So guys, uh, may bubutasin dito yung mga taga-shore. Uh, plate siya, may plate siyang bubutasin kasi uh, nabutas siya. Uh, nabulok na kalawang. So, uh, sa ibang barko, sa ibang principal, Fitter ang gumagawa ng mga ganitong maliliit na uh, babaklasin o re-repairin. So dito sa principal nito, French principal, taga-shore pang gumagawa. Uh, tingnan nyo, maliit lang siya. Mga one meter by one meter lang na, na butas. Uh, yan. So taga-shore ang tumitira niyan. So liit lang siya. Sandali lang yan kung fitter sa barko ang gagawa niyan. Kayang-kaya ng mga Pinoy yan. So, kaso dito, uh, sa French vessel, mga taga-shore ang tumitira. Basta mga ganyang repair. Ultimo mga pipe, mga taga-shore ang tumitira dito. So, yan. Sandali lang nila ginawa yan. Mga two days lang ginawa. Bali, four feet. four feet yan ng ano, tangke. Tangke ng four feet. So, sandali lang. Full weld na siya. Full weld na. So, yan yung resulta ng welding nila. Kayang-kaya ng mga fitter yan. Mga Pinoy na fitter. Sandali lang yan. Ganyan po yung trabaho namin sa dry dock. Nung nasa dry dock pa ako, ganyan yung trabaho ko. Magpalit ng mga mga plate, mga plancha. Yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo yung uh, bagong repair dito. Na taga-shore ang gumawa, hindi fitter ang gumawa. So yun lang guys, salamat. Yan.